Kaarawan ng dalagang si Tere, at nagising siya na may hangover sa kwarto ng ibang tao. Tumugtog ang kanyang birthday ringtone, at naiinis niyang pinatay ito. Ang dalaga ay nasa kwarto ni Carter, ang schoolmate na bagamat ay hindi niya gusto ay tila may nangyari pa rin sa kanila kagabi. Sinabihan niya ito na huwag ipagsabi kahit kanino ang nangyari, ngunit sa kanyang pag-alis ay nakasalubong ni Tere ang roommate ng binata na si Ryan, dahilan para mainis siya lalo. Pagtungo niya sa kanyang silid ay may isang environmentalist ang lumapit kay Tere, ngunit hindi niya ito pinapansin. Napansin rin niya ang dalawang magkasintahan na nabasa ng mga sprinkler, at ang isang grupo ng mga aktibista kung saan ay biglang hinimatay ang isa. Nakasalubong ni Tere si Tim, at tinanong nito kung bakit hindi niya sinasagot ang kanyang mga text. Tugon ng dalaga na hindi niya kailangang sumagot dahil isang beses pa lang naman silang nag-date. Binigyan siya ng kanyang roommate na si Lori ng isang birthday cupcake, ngunit pagkatapos niyang hipan ang kandila ay itinapon niya ang tinapay dahil masama umano ito sa kanyang diet. Dumating siya ng late sa klase, ngunit hindi ito pinansin ng kanyang propesor na si Gregory. Lumalabas na sinisibak pala ng guro ang dalaga pagkatapos ng klase, at muntik na silang mahuli nang dumalaw ang misis niyang si Stephanie. Nang maglaon ay dumalo si Tere sa lunch meeting ng kanyang sorority. Nang magdala si Becky ng junk food ay pinagalitan at pinahiya siya ng kanilang head sister na si Danielle. Umalis si Becky ngunit nabangga niya si Carter at aksidenteng natapon ang chocolate milk kay Tere. Gustong isauli ni Carter ang kanyang bracelet at nahiya ang dalaga na baka malaman ng kanyang sorority na may nangyari sa kanila. Nang gabing yun, habang pinaalalahanan ni Danielle si Tere tungkol sa party ay biglang nagkaroon ng brownout, ngunit saglit lang ito. Habang papunta sa campus, nakasalubong ni Tere ang mga estudyanteng nakasuot ng baby mask na siyang mascot ng kanilang paaralan. Ilang sandali pa ay narinig ng dalaga ang weirdong tugtugin mula sa isang music box sa gitna ng bakanteng pasilyo. Paglingon niya ay nakita niya ang isang estranghero na nakasuot ng baby mask. Dahil sa takot ay tumakbo palayo si Tere, ngunit nahuli siya ng estranghero, at sinaksak siya nito hanggang sa siya ay bawian ng buhay. Muling nagising si Tere sa kwarto ni Carter matapos marinig ang kanyang birthday ringtone, at pakiramdam niya ay nangyari na ito dati. Paglabas niya ay nilapitan siyang muli ng isang environmentalist, samantalang ang magkasintahan ay muling nabasa ng sprinkler, at habang nagrarally ang mga aktibista ay biglang hinimatay ang isa sa kanila. Nang makausap niya si Tim, ay nakumpirma ng dalaga na bumalik siya sa araw ng Lunes, na kanyang kaarawan. Pagbalik niya sa silid ay binigyan siyang muli ni Lori ng birthday cupcake, ngunit iniwan niya lamang ito sa mesa. Sa kanilang lunch meeting, pinagalitan ni Danielle si Becky sa kanyang pagkain. Sinabihan ni Tere si Becky na mag-ingat, ngunit nabangga pa rin siya ni Carter. Habang binabayo ng propesor ay naalala ni Tere na darating ang kanyang misis, kaya pinigilan niya ito. Nang gabing yon, habang ipinapaalala ni Danielle ang party ay muling nagkaroon ng brownout. Habang papunta sa party ay naalala ni Tere ang nangyari sa hallway, kaya nagpasya siyang bumalik na lang.
Subalit pagdating niya sa dorm house ay nakita niyang muli ang nakamaskara, kaya sinuntok niya ito. Meron pala silang surprise birthday party para sa kanya, at ang nakamaskara ay si Nick, ang lalaking crush ni Danielle. Nag-flirt si Nick kay Tere, dahilan para magselos si Danielle. Sinundan ng malanding dalaga si Nick para magpabembang, ngunit masyadong maingay ang tugtog ng binata. Nang maglaon ay lumitaw ang nakamaskarang killer, at pagkatapos niyang patayin si Nick ay si Tere naman ang tinadtad niya ng saksak. Dahil dito ay muling nagising si Tere sa kwarto ni Carter, at natataranta na siya sa pagkakataong ito. Sinabi niya kay Lori na bumalik siya sa parehong araw at may gustong pumatay sa kanya. Pinakalma siya ng roommate at pinayuhan na umabsent muna sa klase para makapagpahinga siya. Sinecure ni Tere ang mga bintana at hinarangan niya ang kanyang pinto. Eksaktong nine twenty-three ng gabi ay nagkaroon muli ng brownout. Pagbukas ng ilaw ay muling lumitaw ang nakamaskarang killer at sinaksak na naman niya ang dalaga hanggang sa siya ay malagutan ng hininga. Pagkatapos ng paulit-ulit na karanasang ito ay ipinagtapat ni Tere kay Carter ang nangyayari, at bagaman hindi gaanong kumbinsido ay iminungkahi ng binata na ilista ang mga taong may motibo at gustong patayin siya. Sa kanilang pag-uusap ay nalaman din ni Tere na hindi siya pinagsamantalahan ni Carter habang siya ay lasing. At dito ay gumaan ang pakiramdam niya sa binata. Sinimulan ni Tere na ilista ang mga posibleng sospek. Tinanggal niya si Nick sa lista, at pagkatapos ay isinulat niya si Tim. Subalit nang mahuli niya si Tim na nanunood ng pangbaklang video ay napagtanto niyang hindi siya ang salarin. Pagkatapos siyang patayin muli ng killer ay isinulat ni Tere si Stephanie na asawa ng kanyang propesor. Habang sinusundan niya ang misis ay muling inatake si Tere ng killer at nilunod sa pool. Ang sumunod sa kanyang listahan ay si Danielle. Nagkaroon sila ng pagtatalo na nauwi sa di kaaya-ayang pangyayari ng aksidente silang mabangga ng bus. Ang huli sa kanyang listahan ay ang kabembang niyang propesor. Subalit, biglang nakaramdam ng matinding sakit si Tere, at bigla siyang hinamatay. Sa ospital ay ipinakita sa kanya ni Gregory ang resulta ng x-ray, at lumalabas na nagkaroon siya ng mga pinsala matapos siyang mamatay ng ilang beses. Nang gabing yun ay pumuslit si Tere sa opisina ni Gregory at nakita niya ang maskara na nakatago sa drawer ng propesor. Subalit habang nagtatalo sila ay lumitaw ang killer sa likod ni Gregory at sinaksak siya. Tumakbo si Tere at nakatakas gamit ang kotse ng guro. Tuwang-tuwa siya nang sa wakas ay natakasan niya ang kanyang kamatayan, subalit bigla siyang pinahinto ng pulis dahil sa overspeeding. Nagsinungaling si Tere at sinabing lasing siya, nang sa ganun ay dalhin siya ng pulis sa bilangguan kung saan siya ay safe mula sa kanyang killer. Gayunpaman, biglang sinagasaan ng pulis ng isang kotse. Tumagas ang gasolina mula sa kotse ng pulis, at pagkatapos ay inihagis ng killer ang isang birthday candle, dahilan para sumabog si Tere. Nagising siyang muli sa silid ni Carter. Ibinahagi niya ang paulit-ulit na nangyayari, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng binata. Hinulaan ni Tere ang pagandar ng mga sprinkler at pagkahimatay ng isang aktibista, dahilan para tuluyang maniwala si Carter. Ipinaliwanag ng dalaga na unti-unti siyang humihina sa tuwing nabubuhay siyang muli, at pakiramdam niya ay kaunti na lang ang natitira niyang pagkakataon. Ibinalita sa T V ang tungkol sa serial killer na si Joseph, na kilala sa pag-target ng mga dalaga, at siya ay kasalukuyang nasa ospital ng kanilang unibersidad.
Naniniwala si Tere na siya ang masked killer, kaya pinuntahan niya ito sa ospital upang tuluyang wakasan ang kanyang kalbaryo. Pinatay ni Joseph ang pulis na nakabantay sa kanya, at hinabol niya si Tere gamit ang baril. Ngayong na-corner na niya ang dalaga ay tinanggal ng lalaki ang kanyang maskara. Babarilin na sana niya si Tere nang biglang tumalon si Carter para iligtas siya. Gayunpaman, pinatay ni Joseph ang binata at patuloy niyang hinabol si Tere. Nagawa niyang patumbahin ang killer, ngunit napagtanto niya na kung hindi niya irereset ang araw ay mananatiling patay si Carter. Dahil dito ay umakyat si Tere sa tuktok ng gusali at tinapos ang sarili niyang buhay. Ngayong kilala na niya ang killer ay excited na bumangon si Tere at pinasalamatan niya si Carter dahil sa pagligtas ng kanyang buhay. Nag-sign up siya sa makulit na environmentalist, binalaan ng magkasintahan tungkol sa sprinkler, at naglagay din siya ng unan para sa aktibistang hinamatay. Pinuntahan din niya si Gregory upang wakasan ang kanilang relasyon, at sa meeting ng kanyang sorority, nagdala siya ng junk food at masiba itong kinain. Nang sabihan ni Danielle si Becky na umalis ay pinigilan siya ni Tere, at binuhusan niya ng chocolate milk ang kanilang sorority leader. Nang dumating si Carter upang ibalik ang kanyang bracelet ay hinalikan siya ni Tere sa harap ng lahat. Nang gabing yun, inagaw ni Tere ang baril ng pulis at sinabihan niya ito na tumawag ng backup dahil makakatakas ang kriminal mamaya. Babarilin na sana niya si Joseph, ngunit naka-safe lock pala ang armas. Hindi nakasara ang strap ng killer, kaya nagawa niyang habulin si Tere at ihampas sa dingding. Gayunpaman, alam ni Tere ang eksaktong oras na mangyayari ang brownout. Pagbalik ng ilaw ay nasa likod na siya ni Joseph, at ngayong hindi na naka-safety lock ang baril ay sa wakas tinuluyan na niya ang killer. Kalaunan ay ipinagdiwang nila ang kanyang kaarawan gamit ang cupcake na ginawa ni Lori para sa kanya. Nagtataka pa rin si Carter kung bakit hindi nakalock ang strap ni Joseph, at tugon ni Tere na hindi na yun mahalaga. Tinanong ng binata kung ano ang kanyang birthday wish, at sagot ni Tere ay ang magising bukas. Pagkatapos hipan ng kandila ay nagising na naman siyang muli sa silid ni Carter, at muling tumugtog ang kanyang birthday ringtone. Labis na naguluhan si Tere gayong pinatay na niya ang kanyang killer. Galit na galit siyang bumalik sa kanyang silid, iniisip na marahil ay hindi na talaga titigil ang sumpa. Ibinigay muli ni Lori ang ginawa niyang birthday cupcake at giit ni Tere na kinain na niya yun kagabi. Dito ay napagtanto niya na hindi pa niya kailanman nakain ng cupcake maliban sa kagabi. Mayroon itong lason, at nang hindi ito kinain ni Tere ay humanap ng ibang paraan si Lori para patayin siya. At dahil si Lori ay nurse sa ospital, tinuro kanya ng pampatulog si Joseph at inilagay sa kanya ang maskara, nang sa gayon ay siya ang sisisihin kapag pinatay na niya si Tere. Itinanggi ni Lori ang kanyang akusasyon, kaya sinabihan siya ni Tere na kainin ang cupcake. Nang tumanggi ang dalaga ay nagbanta si Tere na dadalhin ito sa pulisya. Dito ay inatake na siya ni Lori, at inamin niya na siya ay nagselos dahil si Tere ang pinili ni Gregory. Sa kanilang pagbuno ay sinakal ni Lori ang dalaga sa kama. Nagawang kunin ni Tere ang cupcake at isinaksak ito sa bibig ng kanyang roommate.
Pagkatapos ay tumalon siya sa chandelier upang sipain si Lori palabas ng bintana, at sa wakas ay tuluyan na ring natuldukan ang kalbaryo ng dalaga. Gayunpaman, paggising ni Tere kinabukasan ay labis siyang nanghilakbot nang tumunog muli ang kanyang birthday ringtone. Biglang natawa si Carter at inamin na isa lamang itong prank, at ngayon ay araw na ng Martes. Takot na takot si Tere habang tinatawanan lang siya ng binata. Di nagtagal ay pinagsaluhan nila ang isang mainit na halikan, at tuluyan na ngang naka-score si Carter sa malanding dalaga. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.